Good morning mga langga! Sa araw na to, ang topic natin is all about multiplication of integers. So dito, meron tayong rules na uh, gagamitin sa multiplication of integers. So dito, meron tayong like sign. Kapag like sign, ibig sabihin, kapag meron tayong positive na number times positive na number, ang sagot ay positive na number din. Kapag negative number times negative number, ang magiging sagot is positive number. Kapag unlike sign, ang positive number times negative number is equal to negative number. At saka, yung negative number times positive number is equal to negative number din. So, yan lang yung laging tandaan kapag multiplication ng integers. Kasi lagi natin itong nagagamit hanggang sa higher grade. Example mga langga, we have negative eleven times negative ten. So, ganyan mga langga, ibig sabihin nito. Kapag nasa loob ng parenthesis, multiplication na to. Uh, wala, na ka, wala ka nang makikitang x na sign sa multiplication. So, ito ay uh, negative, pareho, yan ay like sign. So, negative eleven times negative ten. Kapag ang i-multiply natin yan, ang magiging sagot niyan ay one hundred ten. So, negative times negative, so ang, ang magiging sign ng sagot natin is positive. So, hindi na natin naman kailangan lagyan ng positive dito. Kapag positive, pag wala kang sign dito na ano, makikita, automatic positive number yan. Alright. Another example, kapag ito naman, uh, parang nag-multiply lang din tayo nito ng mga whole number. So, for example, we have four times three, so twelve. So, four is a positive number times three, it is also a positive number. So, positive times positive is equal to positive. So, positive twelve ang sagot natin. So, hindi na natin need na ilagay ang positive sign dito sa sagot natin. Another example, we have six uh, times negative twelve. So, ganyan. So, six is positive number, twelve is a negative number. So, unlike sign ito. So, kapag unlike sign, kapag positive times negative, ang magiging sagot natin is negative ang sign sa ating sagot. So, kapag ipag-multiply natin yung six sa twelve, makakuha tayo ng seventy-two. Tapos, ang sign natin ay negative. Another example pa, we have negative fourteen. Uh, negative fourteen times negative eight. So, i-times mo muna natin yung fourteen at saka yung eight. So, ang sagot niyan is one hundred twelve. So, negative times positive, this is a negative number times positive number. So, ang sagot natin ay, ang sign natin ay negative. Kapag tatlong number na yung i-multiply natin, tatlong integers na, for example, we have negative three times seven, positive seven times positive four. Ang gagawin natin, pwede nating i-regroup muna natin. Iwalay na muna natin yung negative three. Unahin natin ang negative three sa pag-simplify. So, ito muna yung i-grupo natin. Tapos, mamaya na tong four. Sa negative three times seven or positive seven. So, kapag i-multiply muna natin yung mga number, three times seven, that is twenty-one. So, negative times positive, negative times positive is negative. Sa negative twenty-one, bring down four, positive four. So, ito naman yung ipag-multiply natin. So, negative twenty-one times positive four ay negative yung sagot natin. So, twenty-one times four, that is eighty-four. So, kapag, uh, for example, meron tayong apat na number naman na integers ang pag-multiply. So, we have negative six times negative five times one, positive one times positive three. So, ang gagawin natin, unti-untiin na lang natin sa pag-simplify. Unahin na muna natin yung dito sa pinakauna. So, Itong, ano, regroup natin, negative six times negative five. Ito muna yung unahin natin. So, ilagay natin sa parentheses. Tapos, itong one at saka three din, ihiwalay din natin. So, one, re-regroup lang natin para mabilis masagutan. So, dito, uh, multiply natin yung six sa five. Sagot natin dyan ay thirty. So, ano bang magiging sign nito? Negative times negative, negative times negative, that is positive. So, ang sagot ng sign natin is positive. Di naman natin na kailangang lagyan ng positive dyan. Pag positive, automatic na yan. Tapos, ito naman yung ipag-multiply natin. Uh, positive one times positive three, that is three. Kasi positive times positive, positive. So, ito, yan na natin. Pag-multiply na natin, parehas ng positive yung mga sagot. So, thirty times three, ninety. So, positive pa rin yung sagot natin kasi yung mga integers natin ay mga positive. So, positive thirty and positive three. So, positive times positive is positive. Kaya, positive ninety ang ating sagot. So, ganyan lang ang multiplication of integers. Napakadali sundan. Okay, dito lang muna ang tutorial natin. Thank you for watching. Bye!